Ay guys, nagbalat lang ako ng kamansi. Oh, grabe, para na ako na naligo. Oh, basang-basa na yung damit ko. Magluluto tayo ngayon ng kamansi. Ito siya. Ito lang ang binalatan ko. Ayan, oh. Puno. Madami. Tatlong kamansi yan. Ayan. Tapos lalagyan natin siya ng tanglad. Pampasarap, pampabango. Di ba? Ayan. Giwa muna tayo ng mga rekados. Yung pangsahog ko. Yung pangsahog ko, alam nyo ba? Nakalagay dito. Ayan, oh. Hipon. Kita nyo ba? <laughs> Nilagay ng asawa ko dito kagabi. Ayan, yan ang isasahog natin sa kamansi. Ayan, nilagay ko na yung tanglad. Lagyan din natin ng ano yan, ng cubes. Tapos, lagyan na natin ng paminta. Ayan, isang paminta. Paminta. Ilagay na natin ang bawang, ang sibuyas. Ayan. At isusunod na natin ang hipon. Maya-maya. Ilagay na natin ang hipon. Ang gata. Check natin. Luto na. Kulang sa sabaw. Luto na! Kain na! O, luto na ang gata. Nagmamantika na. Oy, namnam. Nagmamantika na siya, oh. Sarap. Di ba? Ang sarap ng gata. May sili. Sarap. Kamansi. Ayan, oh. Ayan, hipon.